Kaya bago tayo lumagkit, ayan,
Pasugod na siya sa hospital mismo.
At byuda na rin kasi itong si Nanay Madi, kaya itong panghihilot, malaking tulong para sa kanya.
Tita.
Maligo, anay ko! Maligo, anay ko! Wala ko kabalo, makadto ka. Ay, di ba na mo? Maganda ng ngiti sa akin ng taga-massage namin dito sa bahay, aba naman. Di alam ng madi mo na dadalaw siya sa akin ng ganitong oras. Dahil magpapamassage ang madi mo, ibig sabihin maliligo tayo ng mga oils, oils. Kaya bago tayo lumagkit, ayan, magpa-fresh muna tayo, kaya naligo muna ang madi mo.
Sa totoo lang talaga, Mani, pagkatapos mo magpabintosa,
talagang may kirot pa rin talaga sa likod Tinawag ko na agad si Maring Norma.
ko. Talaga ng patagal ang Madi.
At dito na nga lang kami papwesto sa tindahan, Madi, nang sa ganun ay kumikita pa rin, aba naman. Dahil malaki na ang Kuya Gray ko, si Kuya Gray muna ang toka sa tindahan habang si Nanay ay nagpapamassage. Nung maikwento sa akin ni Maring Norma ang nangyari sa kanya kung bakit hindi siya nakapagdalaw dito sa aming bahay, nabanggit ko nga sa last video ko na na-confine siya. Ang dahilan ng pagka-confine niya ay naamiba pala siya. At ang dahilan naman ng amiba niya, alam mo ba, Madi, kung ano? Kabili siya ng old stock na bigas. Ali, ang pinili pala niya yung mga nakadisplay na bigas. Siyempre, pag nagbebenta ka, talagang magdi-display ka ng bigas. Pero ang naibigay sa kanya ay yung luma. Dahil twenty-five kilos ang binili niya. Kaya ang nangyari, hindi na niya nabuksan at saka hindi niya na na-check doon pa lamang sa tindahan. Pagkadating niya ng bahay, syempre, nagsaing ka agad. Sa sobrang gutom niya galing sa paghihilot, saka na niya napansin ang sinabi sa kanya ng anak niya na may something daw na amoy sa bigas na binili niya.
Nang mawala ng gutom
doon na, nagsimula na siyang magsuka niya Napagtanto na talagang sa bigas nagdahilan ang pagsusuka nang hindi niya na makayanan at nangihina ng pangangatawan niya.
at nakailang saing pa daw siya. yun
Aba naman, nagpasugod na siya sa hospital mismo. At nang balikan nila yung tindera, Madi, pagkalabas niya ng hospital, at kinuwento niya lahat ang nangyari sa kanya. Hindi naman at hindi na nagmatigas ang tindera na pinagbilhan niya. Biyuda na rin kasi itong si Nanay Madi, kaya itong panghihilot malaking tulong para sa kanya. At kapag nagkasakit siya, aba nababawasan ang kanyang income, kawawa naman.
Hindi ko maalala kung seventy-seven or sixty-seven ba yung edad ni Nanay.
Kung ano man ang edad niya, Madi, napakalakas pa niyang pumiga, Madi. Mula daw kasi nung namatay ang asawa niya, nag-aral siya ng pagmamassage hanggang ngayon. Ito pa rin ang source of income niya. Yung batang lalaki na kasama ni Kuya Grace sa likod niya,
apo niya, nakasakasama niya kung saan siya pupunta.
Every week talaga siya pumupunta dito dahil yung tiyahin ko. Taga-massage kaya siya yung na-hire. Talagang malaking tulong din sa kanya, Madi. Dagdag income para sa kanya. Kaya nung nagkasakit siya, talagang apektado yung kita niya. Laking pasalamat ng Madi mo dahil nakabalik na siya dito sa amin.
Sa puntong to'y Madi, parang dinuduyan na ang Madi mo sa sarap ng kanyang hilot.
Pagkatapos niya, Madi, grabe, damang-dama ko ang gaan ng aking likod.
Ma! Ma! Ma!
Mm.
Ma! Hindi, wala. Sakit, itim.
Wala na?
Hindi, tita. Bye-bye, Tito.
Oo, nandyan si Jesus.
Tita. R. Follow for more. See you.